Ilang taon na po kayong DH sa Macau?
5 na.
Ah, 5 taon na.
Ilang taon na po kayong DH?
Ano pa lang po, 6 months.
6 months.
So ilang taon ka na dito sa Macau as a domestic helper? 24 years.
Ilang taon na po kayong DH?
Apat na taon.
Ah, 4 years na po kayong DH.
4 years.
Ah, sa tingin niyo po ba yung pasahod sa DH sa Macau eh, sa minimum wage?
Yung sa akin eh, pwede na din naman. Okay lang din. Kasi parang ano eh, DH lang kasi, di ba? Kung tutuusin nga sana, dapat medyo malaki, ano? Pero para sa akin, okay na din kasi mahirap maghanap ng trabaho.
Sa akin, opo, pero sa iba, hindi.
Minimum ngayon kasi, mga iba ngayon, okay naman yung sahod ko. Kasi 5,000 pa lang. Kasi yung 500 is allowance.
Hindi naman nasusunod eh. Depende sa amo. So, pag matagal ka na, tataasan ka ng amo. Pero depende pa rin sa amo. Siya nasusunod talaga. Hindi kagaya ng Hong Kong na nasusunod siya.
Sa panahon ngayon, magkano talaga dapat yung pasahod sa DH dito sa Macau?
Dapat itaas na nila ng 5 kasi talagang Pataka.
5,000 map.
Oo.
Pataka.
Pwede na yun.
Ang stay out daw is 6,000. 6,000. Suppose.
Maybe mga 6,000 dapat.
Yun po yung estimated po nyo.
Sa 6,000.
Nasa 6,000 map po ang dapat ng pasahod. So sa tingin niyo, bakit 5,000 map?
Kasi ang mahal na ng bilihin, di ba? Kinakaya ng mababang pasahod. At ipantay niya sa Hong Kong. Yung kasi di ba parang connection yung Hong Kong, Macau, magka Chinese people din sila. Dapat ipantay nila yung kung ano yung minimum wage ng Hong Kong, ipantay rito kasi pare-parehas lang naman.
Bakit po 6,000? Ang sahod ng
Kasi, allowance, bahay, bahay, bus card, gano'n.
Short, dapat po ang sahod na nila ngayon is nasa estimated po na 6,000.
Bakit po sahod na 6,000?
Sa mga full-time po na DH. Kasi mahirap naman po talaga ang DH. Tapos parang, lalo na po sa mga stay out, mas marami yung mga expenses nila.
Bakit po 6,000?
Kasi ano din eh, wala ding natitira katulad ko, stay out ako. Boarding house. Wala nang natitira ako, konti na lang. Babayad pa ako ng bahay. Kung stay in sana, okay lang. Stay out eh. Sana medyo tumaas pa nga sana.